Sa isang baryo sa Visayas, may isang matandang alamat tungkol sa isang nilalang na hindi basta-basta nakikita sa araw. Sinasabing tuwing kabilugan ng buwan, may isang aswang na gumagala sa gabi. Ngunit kakaiba ito sa mga karaniwang aswang. Hindi ito nag-aanyong baboy o malakit maitim na ibon. Ang aswang na ito ay nanghihiram ng anino, isang itim at malamig na aninong hindi kanya, upang makapunta sa mga tahanan at magdulot ng lagim. Ayon sa mga kwento ng matatanda, minsan ang ginagambala ng nilalang na ito ang baryo ng San Bernardo, isang tahimik at payapang lugar na napaligiran ng kagubatan. Minsan sa isang taon lamang ito lumilitaw kapag ang buwan ay kabilugan at ang mga anino ay malinaw na nakahulagkos sa liwanag ng buwan. Sa gabing iyon, ang aswang ay pumipili ng isang taong may aninong malinis, buo at puno ng sigla. Isa sa mga nakaranas ng kilabot ay si Mang Arturo, isang matandang magsasaka. Ayon sa kanya, isang gabi, habang siya pauwi mula sa palayan, napansin niyang may isa pang aninong sumusunod sa kanya, ngunit wala namang tao sa likod niya. Tiningnan niya ito sa liwanag ng buwan. Ang anino ay kumikilos, sumasabay, pero may sariling galaw, parang may sariling buhay. Nang siya'y dumating sa bahay, naramdaman niyang parang may malamig na hangin na sumasama sa kanya sa loob. Hindi ito pangkaraniwan dahil kahit nakasara ang mga bintana, parang may presensya na kung anumang hindi niya maipaliwanag. Kinabukasan, siya'y nalalamig, parang nauubusan ng lakas, at ang kanyang anino naging malabo, halos wala. Mula noon, natuklasan ng mga tao na tuwing kabilugan ng buwan, may isa o dalawang residente ng baryo ang nagkakasakit nang hindi maipaliwanag. Hindi ito ordinaryong lagnat o ubo. Parang may unti-unting nauubos ang kanilang buhay. Sabi ng albularyo, ang kanilang anino ay ninanakaw ng isang engkanto o aswang. Ginagamit ito bilang pantago sa tunay nitong anyo.
Ang matandang albularyo ng baryo, si Aling Teresa, ay may kakaibang kakayahan. Nakakita siya ng mga aninong hindi tao ang nagmamay-ari. Isang gabi, pinilit niyang bantayan ang kanyang sariling anino sa ilalim ng buwan. At doon niya nakita ang nilalang, isang maitim na figura na parang walang laman, parang usok, ngunit may mata at ngipin. Kinuha nito ang anino ng kanyang alaga. Ayon kay Aling Teresa, ang aswang ay hindi maaari pang pumasok sa katawan ng tao dahil mahina ito. Kaya't kinakailangan nitong manghiram ng anino upang magkaroon ng anyo at makapasok sa mundo ng mga tao. Kapag may anino na ito, nakakalakad ito sa lupa na parang normal na nilalang, pero may dala itong kamatayan sa sinumang mahawakan. Isang gabi, nagtungo si Mang Arturo at ilang kabataan ng baryo sa gitna ng kagubatan upang tapusin ang sumpa. Bitbit nila ang mga langis, bawang, asin at isang lumang salamin, sapagkat ayon sa albularyo, ang aswang ay hindi makakita ng sarili kapag wala itong tunay na anino. Sa gitna ng gubat, habang ang buwan ay nasa ururok ng liwanag, lumitaw ang nilalang. Wala itong tunog, ngunit ramdam ang bigat ng presensya nito. Tinapat nila ang salamin sa kanya at wala itong refleksyon. Doon na ito nagsisigaw, bumaluktot at bumalik sa pagiging usok. Binuhusan nila ito ng asin at sinunog gamit ang langis. Nang mamatay ang aswang, unti-unting bumalik ang mga aninong ninakaw nito. Gumaling si Mang Arturo at ang ibang residente. Simula noon, tuwing kabilugan ng buwan, nagsasabit ang mga tao ng salamin sa bintana, nagsisindi ng insenso at nag-alay ng panalangin. Hindi na muling bumalik ang nilalang. Ngunit kahit wala na ito, minsan ay may naiulat sa ibang baryo, mga taong biglang nanghihina at may aninong parang hindi nila pag-aari. Sabi ng mga matatanda, ang aswang na nanghiram ng anino ay hindi nag-iisa. Baka ito ay lahi ng nilalang at isa lamang ang natalo. Kaya't sa tuwing kabilugan ng buwan, siguraduhin ang anino mo ay iyo dahil baka hiniram na ito ng isang nilalang na wala sa mundong ito.